Tuwan-tuwa sa banyo.
Mainit. Dali. Maulan. Ay, maulan. Oh, ang ating pagpipiknik, maulan. <laughs> Maulan nga. Yay! Baha! <laughs> Baha! Baha! Mga elepante, ayun, oh.
Tarangkol lang dito, naulan din, ano?
Oo. Nabaha. Ito, daming ano, oh. Ay, naku, ano ba yan? Ang lakas ng ulan.
Bakit pwede na ba sa ano? Sa pwede?
<laughs> Nakanganga, oh. Si Hippopotamus nakanganga, oh.
Baka biglang gumanon eh.
Ha?
Bumaba.
Lucena. Kayo po, oh. Ang ulan naman ng ating pag-outing.
Nanay, mababaw.
Ala, puno na ng tubig, oh.
Di iyan yun. Di yun. Tama yan.
Maingay, mga bata. Ah, ayun na, si Beth. Doon pala kami. Ay, ito si ano, si Gorilla. <laughs> Ayan, oh. Ayun, yung dinosaur.
Meron na po, meron na po.
Dalawa tayo. Pwede dalawa?
Hindi, isang upuan doon. Nasa gilid, dalawa. Dalawa.
Ah, eh, sige na, dito na tayo. Ayan, ang gulo eh. Ang gulo, ang gulo.
Saan ba pwede mag-ihaw?
Ano ko? Ay.
Ah, ayun, doon. Doon pwede mag-ihaw.
Oh, gusto mo ba? Yan na.
Oh, gusto mo, tatalon ka na ng riba, oh.
Dito ha?
Ayun, oh.
Ano yon?
Tanga, hindi ka dyan pupunta, ha?
Hoy, mahulog ka dyan, ha? Mahulog ka dyan.
Meron, maglupot ka na, Bumchay.
Sige, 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 sige. Sige, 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 sige.
May lang ng cellphone.
Ah, ay, hindi mainit doon. Mainit doon?
Hindi, kaya nagyayelo nga eh. Nag-auso ka magyayelo ah.
Ay, oy!
Ay, gusto ko doon sa mainit. Ako'y lamig.
Lahat yan mainit. Ay, hindi. Doon lang. Saka dito, mainit.
Yun.
Ellen! Di ba doon sa ano na yun? Mainit, di ba doon?
Ah, wag ho, din na tayo sa may dahon.
Ay, may saksakan naman eh, oh.
Di ba nahiga tayo doon sa kahoy? Mainit!
So, dinosaur. Ang ganda ng ano dito, oh.
Dito kami sa may dahon.
Gandang mag-vlog dito. Ayan, nandito po kami sa Mainit Beach Resort.
Hoy, wag kang mainit doon. Hindi ka ano ha, babalibuhon ka, bahala ka. Pwede ka na balahibo.
Kahit na ulan. Ayun, oh.
Tapos si TV naka-face mask.
Mamaya yan, mamaya.
Magkang maingay, nini. Oo, oh, nakikita yung dinosaur. Oh, ayun, oh, nasa ulanan yung mga dinosaur. Tsaka ang giraffe, oh.
<laughs> Ayun pa oh, yung dinosaur.
Tabla.
Dapat yun ay ano, yung tawag doon, balutin.
Ay, alisin mo na yung solo mo.
Ayun, oh, ang daming tao. Kahit naulan, oh, punong-puno po dito. Kahit naulan, masama ang panahon.
Mami, ihi ako!
Oo nga, kung naihiting nga, saan ba? CR yun, ano. Mamaya. Ang ganda ng view dito. Ano, Helen, ano? Ayun, oh, ayun, natin mo, oh, kahit naulan. Ayan, nandito kami sa mainit. Pero ulang-ulan.
Ano daw pangalan ng Bluetooth?
887.
887! Pangalan ng Bluetooth! Ah,
Ay, naliligo sila, oh.
Baka di ka na maligo, mamain lahat. Hindi mo ganun lang. Liligo ka.
Hindi na alam doon. Hindi mo alam yung ano, pag siya.
Ang lakas ng ulan, oh. Ang lakas.
Dahil na, baka may nakakunik. Ayan.
Ha?
Tara!
Ba't di na ako? 8, 887 lang yan.
Tara, ihi.
Kaya rin yan ha. Ayos na.
Ayun, ano na ah. Connecting na ah.
Yun, mga naliligo. O, ayun.
Bawal ang suman, ha? Ay, tatagalin natin to.
<laughs> Ayan po, nakita nyo. Mamaya na lang uli.